Pinag-uusapan natin yung, uh, ma, yung ayuda na hindi matutuloy. <laughs> Napakalungkot naman ito. <laughs> Okay. Alam nyo, kaya, kaya, hindi, kaya gusto kong pag-usapan to dahil mga nakaraang araw, kausap natin yung mga D O T R, kausap natin yung mga, uh, mga transport groups, di ba? Tapos pinag-uusapan talaga sa social media, paano ba makukuha yung ayuda na yan? Dadaan ba yan sa yung card? Ha? Yung parang ginawa nung nakaraang administrasyon? Tapos, uh, saan ba yan? Dediretso ba yan sa ano? Diretso ba yan sa sa operator o sa driver? Yun bang ayuda sa sobrang taas ng uh, uh, krudo, yung adjustment, yan ba ay dalawang tranches? Tapos pinag-usapan pa natin, makakarating ba hanggang tricycle driver? Kaso yung tricycle driver uh, under L G U. So yung ayuda dadaan kay mayor. So pinag- pinag-uusapan talaga, <laughs> pinag-uusapan natin paano makukuha eh. Kumbaga paano natin, paano bang, paano ba gagamitin, paano yung discountan dyan. Yung pala, nung makara, kahapon ba yun? Nung isa araw, yung sinabi ni B B M na ano, ni P B B M na hindi matutuloy at hindi, hindi siya masyadong go dahil mag-a-adjust naman. So, alamin natin kung, <laughs> alamin pa ba natin, alam na natin. Alamin natin kung ano ang uh, nararamdaman ng mga transport group. Nasa linya po natin ang ALTODAP uh, President si Kaboy Vargas. Uh, Sir Boy, magandang magandang araw po.
Ay, magandang magandang araw po, Sir Dennis, at sa inyong taga-subaybay, taga-pakinig.
Kaboy, um, siguro no, dahil uh, alam naman natin na darating yung Lunes o yung nakaraan na Martes na tataas yung gasolina at prior to that, pinag-uusapan na natin yung ayuda at umu-okay-okay at nagsasalita yung mga taga-L T F R B, D O T R. Ng D O T R nagsasalita kung paano, paano, paano bibigay o kanino dadaan, paano gagastusin, may tranche, dalawang tranches ba yan. Tapos kayo, kahit paano umasa kayo, Kaboy, eh, no?
<laughs> Tama po kayo, uh, Sir Dennis.
Oo.
Uh, nakakalungkot nga lang po dahil biglang uh, nagkaroon ng pagbabago na sinasabi, kailangan daw po maging eighty,
Dollars per barrel.
eighty, ano po, dollar, ano po, yung, yung sa ano po, yung dito sa sinasabi nila, eighty dollar per barrel yata po yung sinasabi nila.
Opo. Sa pro- pre- presyo ng uh, krudo. Opo. Dollars per barrel. Opo.
Kaya nga po parang inatras po, inatras po nila.
Oo, oo. So, uh, uh, ano ho nararamdaman ng uh, hanay ninyo? Parang, uh, para kayo nabitin eh, no?
Siyempre po, nalulungkot kami dahil unang-una, inaasahan na rin po ng mga driver yan sa pronouncement po ng D O T R, ng L T F R B na may, may fuel po sub-, sub-, subsidy na makukuha.
Oo. Oo. Oo.
Pero bigla po nga natigil. Pero siguro po, kami pong mga leader, wala naman po kami magagawa dahil unang-una, yung ating kagalang-galang na Pangulo at ang sekretary na po ang nagsabi. Kaya mag, siguro po sa uh, panig po namin, mag-aantay na lang po kami.
Pero hindi ba kayo aapila? Hindi ba kayo makikipag-negosasyon uh, sa gobyerno?
Ah,
Oh, so baka pwede naman pag-usapan, uh, maski utay-utay, uh, Kaboy.
ah, actually po, ah, kahapon, ah, nung sa, sa Transport Summit po ako ng M M D A, andun po si Usec Mon Reyes, pina, ah, kinausap po namin siya ng pahapyaw, pero sabi naman po niya sa amin, ay ah, pag-uusapan po namin.
Oh. Oh.
Opo, uh, open naman po sila, pati po ang L T F R B, open din makipag-usap kami.
Hmm.
Yun lang po yung maganda ngayon dito sa ahensya ng gobyerno na open po sila makipag-ugnayan kami mga leader sa kanila.
Hmm. Ah, okay. Pero kahapon, yung, yung, yung nangyari sa M M D A na yun, diniretso nyo na.
Sir Dennis.
Parang, paano ho ba? Hindi nyo ho ba ibibigay sa amin <laughs> yung aming, yung ayuda namin?
Para,
Parang gano'n. Diniretso nyo na.
para po nga nag-usap lang kami ni Napapyaw, pero sabi po ni, ni Usec Mon, pag-aaralan po namin at unang-una, uh, yun nga po, humihingi po kami ng uh, panayam sa kanya, kami po ni kasamang Obet Martin, na makikipag-meeting kami sa kanya para mapag-usapan namin talaga, ano ba talaga, ibibigay nyo, bibigay, bibigay nyo po ba o mag-aantay kami?
Oo. Oo. Oo.
Sana naman po pag-aralan nila na kahit papaano po bigyan nila kami dahil sobra na pong hirap na inabot namin.
Mm-mm.
Eh, kung ako po ang tatanungin, dahil yung uh, pinal po namin fare hike, hindi rin po ma-aproban. Three years na po yun, yung aming fare hike na yon.
Oo.
Pero dahil bumaba ng bumaba po, ang nangyayari po doon, pinabayaan din po na po namin. Pero ang nangyari po, tumaas na ng tumaas, hindi pa rin po namin nakukuha.
Oho, kasi nagsa- nagsalita din ng uh, L T F R B na hindi rin bibigyan yung hindi consolidated. Kayo ho ba lahat ng, sa hanay ninyo, lahat consolidated?
Uh, sa awa po ng Diyos, yung pong ALTODAP ay nakapag-consolidated na po kami.
Oo, good.
Doon sa, sumunod po kami sa ano eh, sa gobyerno po, uh, Sir Dennis.
Mm-mm, that's good. Oo. Okay, um, yung hong pag-uusap po ninyo at inihirit nyo yung, uh, kung, kung hindi rin lang uh, matutuloy itong ayuda na ito, baka naman pwedeng pag-usapan na ninyo at ipatupad na natin yung uh, fare hike na inaantay natin dahil nung last twenty twenty-three pa yata na i-file ito, Kaboy, eh, di ba?
Tama po kayo, mga three years na po yun. Ah, siguro po, ah, next, next week po, makikipag-meeting po kami kay, ano, kay uh, Chairman Guadiz.
Opo.
Pero siyempre po, sa hanay po ni Chairman Guadiz, ay may inaantay po siya. Yung order po ng D O T R din po ang masusunod dyan dahil under po siya ng D O T R.
Mm. Mm.
Kaya po, siyempre, uh, ang D O T R naman po ay nag-aantay din siya ng abiso ng ating kagalang-galang na Pangulo. Kung sinabi po ng ating, uh, ating kagalang-galang na Pangulo na wag po munang ituloy, wala naman po tayong magagawa doon.
Mm.
Kahit po kami mga leader, wala naman po kami magagawa doon. Uh, dahil siyempre naman po, uh, tinitingnan din po namin ang epekto nito sa mga aming mananakay.
Mm.
Pero siyempre po, kaming mga driver ang naapektuhan po, nagtitiis po kaming mabuti. Talaga naghihirap na po kami. Sana po yun ang tingnan ng gobyerno.
Oo. Yung petition no na pinag-uusapan natin, yun ba yung piso or tatlong piso?
Uh, piso lang po yung uh, inaasahan namin ibibigay dahil po yung sinabi ni Chairman Guadiz sa amin na aaproban po yung piso, yung provisionary increase po yun, Sir Dennis, no?
Yung piso lang pala. Mm, mm. Mm.
Dahil yun po, kung sakaling bumaba ang diesel uli, automatic po pwede namin ibaba, ibaba rin yung pamasahe.
Oh. Oh, eh, eh, ngayon po, ang alam ko, bababa siya talaga. Dahil uh, base doon sa trading, kahapon, medyo pababa po eh.
Eh, yun, yun nga po, pero ang tanong po dyan, yung po bang itinaas sa limang piso mahigit, ganon din po ba ang ibababa?
Yun ang ibinaba. Oo, dapat yun ang ibaba. Oo.
Opo, dapat po yun.
Mm, tama, tama, tama. At hindi nyo pwedeng gamitin yan, uh, Kaboy, na, oh, Chairman, eh, ito, limang piso yung itinaas. At uh, feeling namin, mga piso, dalawang piso lang ibababa. Baka pwede nyo na ibigay yung, uh, yung hinihingi namin piso.
Si, siguro po, yun ang ano, pero sa tingin ko po, uh, Sir Dennis, eh, di ba po nagsalita ang kagalang-galang natin Pangulo?
Mm. No.
Ano po ang magagawa ni Chairman Guadiz kung nagsalita po yung ating kagalang-galang na Pangulo at si Secretary, si siya, ang ating kagalang-galang na Secretary, nagsalita na rin po, eh hindi naman niya po po pwedeng suwayin yun dahil kailangan po sumunod siya sa utos, Sir Dennis.
Oo. Tama, tama. At saka, Kuya Kaboy, uh, sorry ha, pero parang nararamdaman ko sa'yo na wala sa option ninyo yung tigil pasada. Wala, no?
Wala po sa amin yon dahil kasi unang-una po, sino po yung pahihirapan natin, Sir Dennis?
Ah. Ah. Yun. Ah.
Ang unang-unang pahihirapan natin, yung mga mananakay, para pong parang yung hostage natin sila.
Ah.
Hindi po, hindi po, hindi po ako ganon. Ayoko po ng ganon.
Yun.
Ayoko pong pahirapan ng ating mga mananakay at sa kanila po kami umaasa eh.
Oo nga, oo nga. At saka importante ang tuloy-tuloy ninyo pakikipag-usap sa mga ahensya ng gobyerno kung kakausap nyo na si Mayor Mona Ilagan.
Hindi po, si Mon Reyes po, yung undersecretary po, kausap namin.
Ah, okay, okay. Ah, tagapagsalita yata ng uh, D O T R yung sinasabi ko, no? Si Mo- Mayor Mona, no?
Yes po, yes po, si Mon Ilagan po.
Oo, oo, oo. Oo, oo. Okay, so uh, makikibalita na lang kami sa inyo, Kaboy. At uh, sana naman talaga yung uh, inyong pakikipag-ugnayan ay tuloy-tuloy at para maiwasan na rin yung mga tigil pasada, Kaboy. Ano? Tama yung sinabi ninyo. Kawawa ho, lalong-lalo na yung mga estudyante.
Tama po kayo.
Maraming salamat po, Kaboy, sa oras.
Maraming salamat din po at mabuhay po kayo.
Salamat po, ALTODAP President si Kaboy Vargas.